Network News.
Mahigit 2,000 pamilya sa Iloilo inilikas dahil sa pagbaha. Kasama natin sa balita si Radyoman Rezi Bordon ng RMN Iloilo.
Umaabot sa mahigit 2,000 na mga pamilya ang apektado ng pagbaha sa ilang bayan sa ikalimang distrito dito sa lalawigan ng Iloilo. Sa Balasan, 1,961 na mga pamilya ang pumunta sa iba't ibang evacuation centers noong Sabado dahil sa pagtaas ng tubig na resulta ng matinding pag-ulan. Ayon kay Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Head Chinky Jolosa, ito ay katumbas ng 6,206 na mga individual. Ngunit kahapon, agad rin silang umuwi sa kanilang pamamahay dahil mabilis naman ang pagsubside ng baha. Samantala, nakabalik na sa kanilang mga bahay ang mahigit 200 na mga pamilya na nag-evacuate sa Estancia at sa iba pang bayan sa 5th District. Kasama mo sa DYRI RMN Iloilo, Radyoman Rezi Danyoso Bordon, TatakRMN.